Sa Miss International 2025 journey ni Myrna Esguerra sa Japan, hindi lang talento, ganda, at elegance ang dala niya. Dala rin niya ang natural na charm at warm personality na talagang tumatatak sa kapwa kandidata. Sa bawat video at kuhang lumalabas online, mapapansin mo kung gaano siya kagaan kasama. Laging may ngiti, laging ready makipagkwentuhan, at laging may respeto sa bawat taong nakakasalamuha niya. Makikita mo rin kung paanong ina-approach siya ng ibang candidates ng may tuwa at familiarity, na para bang matagal na silang magkakaibigan. Ito ang klase ng presence na hindi mo pwedeng i-fake dahil nanggagaling sa puso. Yung tipong kahit nasa gitna ka ng international competition, nakakahanap ka ng comfort sa isang taong genuinely mabait at warm. At syempre, bilang representative ng Pilipinas, dala-dala niya ang kulturang likas sa atin, yung pagiging hospitable, friendly, at marunong makisama. Kapag may group activities, nandoon siya sa gitna, nakikisayaw, nagtatawa, at nagbibigay ng good energy sa buong grupo. Para bang hindi lang siya contestant, isa rin siyang source of positivity. Sa totoo lang, ito ang isa sa mga strongest qualities ni Myrna. Dahil sa Miss International, hindi lang physical beauty ang tinitingnan. Mahalaga ang personality, communication, at kung paano ka nakikipag-interact sa iba. At dito, umaangat ng husto si Myrna. Kaya hindi nakakapagtaka kung bakit marami na agad ang nagiging fan niya, mga kandidata man o supporters online. Iba talaga kapag may ganda na, may talento pa, tapos may puso pang kay laki. Myrna Esguerra is not just representing the Philippines, she's connecting with the world.
Hello! Mabuhay! Wow, and in Finland, you say hello in Finland how?
Hei.
Hei. <laughs> Hei. <laughs> So, taste test.
Almond jelly, was it?
I think.
Yeah.
I'm not really sure. Parang custard. <laughs> See? Cheers! I gotta make it. Oh, it's good. It's really good.
I'm pleasantly surprised.
Yes? Yes, did you like it?
I love you. We got it. Yeah!
Now your turn.
Bye!